Skip Bayless malaya na. Magagawa niya na kung ano ang kanyang gustong ngayong wala na siya sa Fox Sports. Ito lang ba ay nangangahulugan na all out na itong kanyang pambabatikos kay Lebron James? Ito ang sinabi ni Skip Bayless sa kanyang Twitter account. I have waited a long time for this moment. Ito yung kanyang pinakahihintay sa kanyang career, ang matapos yung kanyang kontratang makaalis sa Fox Sports kung saan malaya na siya kung ano ang kanyang gustong sabihin. Malaya na siya kung sino man yung kanyang titirahin o kung baga sino yung kanyang uh, babatikusin. Gusto niya na siya yung boss, siya yung masusunod, siya lahat. Sawa na raw si Skip Bayless sa mga boss niyang nagsasabing mag-ingat ka sa mga sinasabi mo. Huwag mong sabihin yan, huwag mong atakihin yan, huwag mong batikusin yan. Careful, careful ka lang. Sa wakas, nakatakas na si Skip Bayless sa mga ganyan mga idol at ngayon handa na siya. Sa lahat ng pagkakataon ay inaatake nga ho ni Skip Bayless si Lebron, parang wala nang nagagawang tama si Lebron sa kanyang mga mata. Noong nakarang buwan, nagpaalam din sa publiko ang E S P N na wala silang planong kunin o pabalikin si Skip Bayless sa kanila. Ito'y marahil solved na sila kay Stephen A. Smith, kung saan noon ang dalawang ito ay magpartner nga ho mga idol sa E S P N. Pero so far, ang E S P N hindi na sila papayag na bumalik pa si Bayless sa kanilang kumpanya. So yan na mga idol, malinaw na magsusolo flight muna si Skip Bayless at iyon nga, magagawa niya na. Maisasabi niya na kung ano ang kanyang gustong sabihin. Samantala, sa kabila ng mga nangyayari ngayon sa Golden State Warriors, sa opinyon ni Zach Lowe, isang E S P N analyst, sa kanyang palagay ay hindi na maituturing na contender itong Golden State Warriors at tapos na yung kanilang dynasty. Ayon kay Zach Lowe, pupwede pang makapasok sa playoff ang Golden State Warriors at manalo ng dalawang round kung ayon sa kanilang gusto yung kanilang ibibigay na performance sa kanilang mga kalaban. Pero kung sila'y magkanda leche-leche man, second round lang ang kanilang aabutin sa playoff. Pwede daw gawin ng Golden State Warriors na protektahan yung kanilang mga laban sa home court, pabilisin pa yung kanilang playing style. Katulad ng ginawa ng Spurs kung saan kanilang kinuha si Kawhi Leonard at nagtuloy-tuloy pa yung kanilang magandang run hanggang matapos ang prime ni Tim Duncan. Well, para sa inyong mga idol, ano ang komento ninyo sa sinabi ni Zach Lowe? Yan ho ay ang kanyang opinyon patungkol sa Golden State Warriors. Hindi yan magdidikta kung ano yung kanilang magagawa sa panibagong season ngayon. Nabigo ang Golden State Warriors na makuha sina Paul George o si Lauri Markkanen. Pero ayon sa mga ibang eksperto, malaki yung kanilang kumpiyansang sa susunod na mga taon ay mangbibingwit ng isang malaking isda ang Golden State Warriors.